Yo, nandito na tayo sa kung saan ako lumaki nung ako pa ay bata. <laughs> Nakauwi din. Ibang iba na dito, di ko na, di ko na matandaan. Grabe, laki ng pinagbago. Sobrang tagal matapos lang niya. Eh, <laughs> home. Saan ako lumaki? I used to walk the streets all day, every day. Yeah. Balik na tayo sa sasakyan. Nakakamiss lang kasi wala na rin dito yung mangga natin eh. Bato namin nung bata pa kami. Grabe, ang laki ng pinagbago. Tara, shopping tayo sa Baclaran. <laughs> Ang init. Yo, nandito kami sa Baclaran Church. Very famous. Yo, hiking sa Baclaran. Napakainit pero sobrang saya dahil marami. Let's go. Yay! Eh, sobrang init. Frame kami.
Wala kang twenty-five lang, ma'am?
Red lang.
Kaya po. Phone?
What flavor? Ay, ito yung mga flavor.
Sarap. Tuwang-tuwa ang mga bata. Kasali na ako. <laughs> Good, Koy?
Koy, Koy, look at the camera. Smile.
<laughs> Layo ng tingin.
Look at the camera. Smile.
<laughs> Hmm. Hindi ko alam na saan kami, pero yeah. <laughs> Para sa street. Malapit nata sa Baclaran. Eh, kain kami ng pares. Alam na, trip tayo ulit. Ang dami tao. Punong-puno. Manila. Ang lakas ng ulan, bro. Oh, konting ulan lang, oh.
Ulan lang oh, baha.
Baha na dito, sheesh. Oh, baha, oh. Yum. Anong yay?
Mga wow, swimming, itakay, swimming and.
Baha.
Kanan.
Wow. Kanal. Yak. Eh, tamang chill. Tamang chill. Kita ba? Ayun.
Oy!
Tamang chill lang tayo. Eh, chill na chill si Kuya. Lang ya. Only in the Philippines.
Ano pagtaros, anong meaning di K K K?
May nahuli?
Sino D J? Huh? Sino D J?
May nahuli? Eh,
Card mo na lang.
card ko na lang. Alam naman sa isang paborito kong pagkain, eh. Mm. Yan yung maanghang, no? Oo.
Pwede din yan.
Agi, ang sarap na ito.
Paborito ko to nung bata pa ako. Solid. Eh, ganda ng vibe dito sa Ayala. Kain muna tayo. May barbecue. Eh, kasama ko ang aking mga pinsan. <laughs> twenty-two years kami bago ulit nagkita. It's been too long. Yeah, tara. Dito na naman ang aking kababata. Let's go. <laughs> Salamat. Mataas na naman ang utak ko. <laughs> Hi, Mines. Let's go.
Pag-uwi daw natin, Skyway tayo.
Welcome to my vlog. Ito na kami sa Tagaytay, mga tol. Tara, kain natin.
Ay, sige. Di, alam mo din, Bob. Ah, may ano pa yan?
Meron pa, may laman pa. Oh, medyo malamig ang hangin dito, hindi gaano kainit. Napakasarap.
Magkano ba isa ganito?
Pre, hindi mawawala ang taho. <laughs> Tara.
Kakaiba din ang taho nila dito. Si strawberry flavor. Tapos ganyan yung view. Eh. Ay, yata yung Metro Manila. Ano sa gitna. Eh. Ba, good boy ni Manong ah. Kasama si Kuya Babs ah. Sasakay kami ng jeep. Sasakay po kami ng jeep. Papunta doon sa taas. Shotgun tayo. Naging conductor din minsan. Wow! Sarap! Ano si Manong? Yo! Ito pala ang Mount Taal. Eh, O nga pala, reminder lang sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like and share na lang. Maraming salamat para makagawa pa tayo ng maraming videos na ganito. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat sa inyo. Hintayon, Jace. Saan ka punta? Road trip. Skirt, skirt. It's unreal. Oh, ganda naman ng view mo. Ah. Ang laking tipaklong yan, men. Yes, damn. Yo, kain na naman tayo. Alam niyo na siguro saan tayo kakain ngayon. Obvious naman, Tagaytay. Uh, capital to ng mga bulaluhan. Eh, bulalo. Pusit. At ang marami pang iba. Mm. Tara, kain na tayo. Crispy pata.
Grabe. Grabe yung traffic, sis. Sa akin? Hindi naman. Street food. Naman tayo. Ang dilim. Dito na naman kami. Kain na naman kami. <laughs> Kain tayo dyan, I think. Ang ganda dito. Ito pala ang Makati. Ito ang aming view ngayong gabi. Kakatapos lang namin mag-bar. Oh gosh. Pulang-pula ako. <laughs> Kanto Pares muna tayo. Food trip na naman. Light lang, light. Dito kami sa M O A ngayon. Last day na. Ah, arcade! Adik talaga to sa Mario Kart to. Arcade tayo, tara! Sobrang focus ni Jake.
Yo, Vikings tayo. Buffet daw na includes thirty-six countries of type of food. Tignan natin kung gaano to kasarap. Ako hindi sigurado kung <laughs> makakapasok kami lang yan. Tignan mo, daming tao. Mm. Grabe yung buffet na. Ang ganda talaga ng sunset dito sa... Yo, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Say thank you.
Thank you.
At sa mga manonood pa. Ito na ang ating huling episode sa series na to, ang home series. Kaya sana uh, nag-enjoy kayo dahil ako ay nag-enjoy.
Oh, I see.
<laughs> Ito na ang huling episode. At uh, pauwi na kami ng Seattle uh, bukas ng hapon. At sana nag-enjoy kayo dahil sobrang enjoy namin. At sana nasama namin kayo sa experience na to kahit oh!
I see a boat, Daddy. I see a boat over there.
Yeah!
I see a boat over there, actually.
<laughs> Yup. At salamat at sa mga nag-subscribe na. Enjoy natin tong view. Samahan nyo kami.
Subscribe.
<laughs> Subscribe daw. Say thank you.
Thank you, subscribe.
Okay lang yan, tol! Babalik kami! <laughs> Kita-kits! <laughs> Come on, come on, come on! Yay! Bye-bye! Bye-bye! Sulit! Let's go! <laughs>